Good morning, followers! Nandito pala kami sa farm kung saan kami nagtanim ng mais. Mahirap din pala magtanim kasi nga naman bubutasan mo pa ng isa-isa. By the way, habang nagluluto nga si Missus Eh nandito naman ako sa may mapuno para kumuha ng pamposte sa bakod. Kasi naman para di pumasok ang mga hayop dito, kasi sisirain nila mga pananim, kaya naisipan namin magbakod ngayon. Yung pambakod pala namin ay kinuha pa namin sa bundok na malapit dito sa lugar. Ginamit ko na rin yung iba para gumawa ng pinto na kawayan. Nagluto pala sila ng munggo na may halong sardinas at talong. Masarap ulamin pag andito sa farm, bagay na bagay sabay nagprito na rin sila ng galunggong. May mga kasama kaming mga bata dito kaya enjoy naman. Kasama namin sila sa pagbabakod kaya salamat naman. At bandang hapon na e medyo nga umambon, kaya mga after ng ulan saka kami umuwi. Hanggang yan na lang, sa susunod na araw ulit, thank you for watching.
Hopelessness. Got a battle with hopelessness. I'm gonna push you anyway. I will do my best. I will do my best. To Jah be the rest. To Jah be the rest. We'll pass the test. We'll pass the test. Pushing through, pushing through.